Oh, ay, ang ganda.
Ayun, yung maliit, oh. Maganda yung maliit. Ayun.
Papansinin.
Huwag mo nang kunin yung magulang na.
Ining daw. Bakit?
Narin may mada sa amin niya, mahirap bumalik kahapon.
Ayun. Ayun, oh.
Punta natin sa baba.
Saan?
Ayun.
Saan?
Ayun, maliit, mas maganda.
Yung maliliit.
Oo.
Bakit, Rapa?
To.
Ah, yan, maliit.
Yan. To.
Ang liliit naman.
Eh, ano eh, matigas na pag ano.
Ay, hindi. Kahit ano yung malambot na yun.
Ayun, oh. Dalawa siya, dalawa. Uy, tatlo. Yan. Yung pa isa.
Sumunod.
Oo, malaki na yan.
Ay, hindi. Maliit pa yan.
Hala. Pag malaki na, may gulang.
Ah, ang gadami. Nakakatuwa ang bunga.
Ito, oh. Ayan.
Kakatuwa?
Pa.
Ba, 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 ba. Dalawang ito.
Yan. Wow, ang dami ng talong.
Ang dami na rin, Ate Rosie. Ang ganda ng bunga.
Nagpapalag ang talong! Rapa!
O tayo ah.
Ay, magulang na inaraw-araw eh.
Halika, Rapa.
Ay, nakagulang na ate.
Oh, ako, ano, kunahan mo ako. Ah, hawakan mo. Oh. Titingnan mo, mangungitas ako ng
Nagbablog. Oh. Ano nga eh, itutok po sa amin. Yan, tutok eh, sa Kakarose. Yan, doon sa Kakarose.
Nasaan na?
Arang bunga, Ate Rose, sa ilalim na aray.
Saan?
Hirap naman maghawak mo bigat.
May bunga, mahirap na at mabigat yan.
Ano?
Ang hirap na.
<laughs> Iki parang na sasabihin ko, tayo magbablog, tapos ngayon mabigat.
May magulang na ang sitaw.
Sitaw.
Nakagulang na.
Ayan.
Nakapanghingi pa na ng...
Ayan.
Diyan na kayo.
Ito yung mga bunga.
Kaya nga. Hindi ba yan ito yan?
So, kahit summer, may bunga.
Sa igle, madami. Wala pa akong kuha din eh.
Ang dami din eh.
Tinubigan lang gawa ng
Nakapanguha kayong talong.
<coughs>
May daming talong, hindi ko nga sinasaid. Kinukuha ko lang yung maganda.
Aray! <laughs>
Kuha ko lang yung maganda.
Ang haba.
Yung matatadaba.
Kadami siya. Ako sa ating tubig ay nagtatanim ng ganito, pira eh.
<coughs> Ay, naman.
Like, like, ito oh, bunga.
Ha? Ay, hindi mo ako inaano.
Ari oh, dini ka.
Oo, ako, ikaw. Ako nga, ama.
Sabi mo ito, farm natin to.
<laughs> Saka.
Ano to?
Ayan. Nandito kami sa, ano,
Sa aming farm.
Barangay Antipolo.
Barangay Antipolo ng unang gulay. Yan, kahit summer dito, maraming gulay.
Sa bibig, ano oh, dami oh. Patay dito yan, mapatay
Ang problema ko, puno na ang aking, ano, memory. Dapat naman talaga yung maliliit lang, huwag yung magulang yan.
Ah, nakakagulang. Ay, di bibilhin na yan.
Ang dami ng malalaki, puro malalaki.
Bibilhin na yan. O, kunin pa ko na malaki.
Hindi man niya naiitanim. Pag yan yung hybrid, hindi.
Alin?
Hindi.
Oo, pag yung hybrid.
Andiyan pala ang dami sa dulo.
Oo, hindi napapanguhan.
Sayang ko pero magulang.
Yan mo na.
Huwag mo kunin magulang. Huwag ka nang manguha.
Baka mangati ako, mangangati.
Magulang, sayang. Ay, oo, mga kayo.
Napili ka rin.
Tama na rin ako.
Hindi mo rin
Magat pa.
Oh, sama mo na ito.
Lagyan mo ng talong. Ang daming talong.
Saan?
Dito ka.
Ay, doon pala sa dulo.
Sasampal na kita Daniela, ha?
Oh.
Baka binibigyan.
Sunod ka dito. Ah, ngati kayo.
Hindi ayaw naman eh.
Ako ka tuyot na ipatanim sa atin, yun.
Oh, sino nag-vlog?
Baka nga yan yung hybrid, hindi hybrid.
Ganyan kayo?
Lagi.
Oo, ito, yung merong, may sitaw na hindi naitanim ang bunga.
May mga lawak na ba dito? Lawak na dito, te.
Kailangan mahuli ito.
Nakakarapan.
Oo.
Huwag mo kunin yung magulang utoy.
Di naman siya magulang. Ay, hindi.
Hindi mababali yan.
Hindi, mura pa siya.
Puti, puti na.
Ito, medyo ang sawa sa tubig. Tulong na kayo sa dalawa, tatlo, nakapera na kayo.
Sa jeep.
Okay sa jeep, doon na lang kayo maglaro sa kate. Naku kasi, mahina ang binti mo dyan sa makakate.
Tara na, tara na. Ayoko na makasama.
Doon, sulong na kayo doon.
Oh, ang init. Ay.
Sulong doon.
Neng. Bigyan mo to.
Hindi nga pala madami sa dulo.
Inyo na po. Inyo na lang po.
Hindi. Kala na. Sasama rin laak pala eh. Tara na, tara na. Tama na ito. Madami na yan.
Naku, magugulang na.
Oh, ito, isalin nyo na dyan, Tia.
Alangan. Nakagulang ang gagawin ng mga tigambi. Hindi ang makakate na.
Ay, may sabay huni ng ibon.
Ano, ay nabigyan din nila.
Tara na rin. <laughs> Si Nanette. Nanette, meron dito.
Ay, nabi ko.
Pasali na akong magkuha. Aking ia-ano din. Diyan ka na. Ayaw mo naman pumarin eh.
Ako'y nabasa.
Hi! Welcome to my vlog.
Welcome to my panel.
Paro lang mo. Ang dami ng magulang.
Ang dami nga.
Tara na, tara na, tara na.
Kahit mangangati kayo.
Oh.
Yan, <laughs>
Marami ba ka, tiya?
Machaigli ah.
Marami ng magulang o pang hinog, pahinog nyo na.
Ang dami natin magulang, hindi naman
At yung lalaki ng bunga doon.
May mga hinog na rin.
Doon, kapal oh.
mabalik.
Ang kapal.
Sunod. Ito de, yan ang may, habang kinukuha mo, lalong dadami ang bunga.
Oo, yan.
Oo, may galing din din na rin pagkatibig ng bebe.
O, check pa.
Tayo na.
Ang akin na tawiyan ko.
Diyan ka na, huwag ka na pumarin eh.
Ari po.
Habang kinukuhanan mo yan.
Mangangati ka, bata ka.
Pinitas mo, yung magulang na.
Wait lang.
Masarap nga ito, buto.
Hindi na, yung ano lang, yung walang buto.
Oo. Bago, ang ganito patag. Sige ah!
Sitaw.
Dami magulang na rin ako ng panguha.
So, ang dami pala nilang tanim din, no? Kahit summer, may tanim.
Ay, hindi ko kinukuha siya naman, hindi naman babali-bali.
Baguhan, magaganda naman.
Yan, lagyan mo ng sita, ng talong. Ang daming talong doon.
Saan may talong? Sige rin ka din bunga.
Ay, oo. Ay, isang bunto na nga po ako. Ay, anong dami pambunga.
Sarap yung Sharon. Sharon, saan kayo nagdaan dito?
Hindi, doon sa kabila.
Naalam ko, Kuya Vic, kumuha ng mo. Yan, ang daming mura-mura dyan. Sa dulo, ang daming magulang.
Sa bayan ng 5 piraso, 20.
Dito, libre lang.
Aray ko, aray ko. Ay, may bunga. Nabasa ang aking tsinelas.
Ayan. Basa nga eh.
Kaya't manghihingi na tuloy.
Kaya pala eh, may dilig-dilig din eh. Ay, itong isa itim oh. Hey, ang kati.
Ang galing ng tubig. Hindi naman. Yan, ako.
Bakit may tubig yan?
Ah, kaya pala eh.
Tubig.
May tubig.
Bibi, huwag ka dyan sa may tubig, halika na.
Yan, yan sila.
Ang dami niyong napitas na talong oh.
Saan galing kaya ang tubig na yan? Ba't sila may tubig? Di pwede pang inis yan.
Oh, ito pa yung talong. Hindi mo nakita.
Ang dami ng ano.
Ay, hindi rin natigil kaya?
Ay, isang talong na. Bakit yung mapait kayo di maliliit?
Ayun, yun, dami kong pa. Yan, ang dami ng maganda rin.
Saan?
Yan, maganda yan.
Wala, inani na lahat ang talong.
May bunto na.
Nasa na pa ako?
Sabi daw araw-araw may bunga.
Oh, sorry ka na.
Ari, ari, maganda pa, ari, ari, tamulaan.
Nasaan? Nasaan?
Ari, ayan, isang punong yan, ang maganda.
Pa?
Yan, yan, may tatlong magagandang malaki.
Siya.
Ubo, sasagot ko pa yung TV.
Magba-viral kayo.
Magbabiral.
Makikita kami ay panunoodin.
Hindi naman kayo nanonood.
Saan ka kayo nag-ano?
Manood kayo sa TV.
Sa TV?
O, di ba Smart TV kayo?
Anong? Oo, pwede panoodin.
Eh, kaya nga ho, saan namin iano?
Mapanood. Pagdating ng TV.
Sa channel ko.
Anong, ano? Anong,
Flowergarden Channel.
ang inya? Ay, hindi niyo sinabi. Sorry ako siya.
Yung kasal ni ano, nung nangasalan kami, naka-upload yun.
Ha?
No.
Malakas ang tubig.
Kaya pala eh, tuloy-tuloy lang naman pala yung tubig.
Kaya,
Bakit? Hindi ko pwede rin gamitin nila pang imis.
diba?
Oo, malinis naman yan.
Inaawas lang yan.
Wow, may dala siya. Ay, nanguha, biski na magulang kinuha.
Hindi, hindi ito magulang.
Ano? Anak. <laughs>
Oh, hindi yan magulang.
Wow, ang dami. Ayan.
Aring na isang kilo.
Talong, may talong ka na?
Ayan, nakabuntong yan.
Ay, bit-bit. Ay, pa.
Okay.
Mama, alagay ito sa plastic.
Sa akin yung maliliit, ha?
Ayun na ako naman sa amin may talong. Ako hindi ko mahilig sa talong. Sa amin magulay ka ng talong at tira. Sa kaldero ang talong, ang kuha sabaw.
Hindi. Yung ano lang, yung maliliit lang na talong.
Parang magulang na itong ating puti.
Lagay mo sa lagayan. Magulang nga, pinagkukuha parang hindi marunong.
Oo nga.
Ah.
Parang nakagulang ito. Ang daming gumulang.
Hindi, hindi yan magulang.
Kaya nga.
Hindi magulang yan.
Yung kakuya pa, pwede itanim?
Oo.
Ah.
Pwede itanim yan.
Gawa lang iputi.
Pag nahinog.
Ay, di pa.
Ha?
Ayaw kong painugan muna yan.
Ay, hindi ko nga halimbawa nahinog. Pwede itanim ito. Hindi yung ano.
Ay, hindi.
Ay, di pa.
Pinagkukuha miski maliliit na, miski magulang na.
Hindi magulang yan.
Isang kilo.
Gawa lang iputi.
Ilang minutes na, ha? 8 minutes na.
Abay, nahanap pala si Risley.
Alam mo yung magulang, yung buto ang kukunin.
Kain kayo!
Oo.
Ala, hinihimay niyo yung katawan niya ito eh.
Buto.
Ayos din.
Ay, ayos din.
Oo, puti yan eh. Hindi naman kagaya nung isa.
Magandang camera lang ano.
Naitanim daw ang buto na yan. Naku, Beka, lumaso. Susubuhin ka uli na yung Kuya Taro. Anong oras na?
Kita sa vlog hindi.
Maaga pa. Nagdala sa ospital ng mga...
Gusto ko i-convert yan.
Hi.
Hindi mo kailangan ako makain, dadaan.
In.
Ay, may pugi.
Bravo nga.
Ano number ng Jeff?
Maganda yan. Pwede karton sila kay. Anong gusto nyo karton?
O tayo lang tumama, tumama.
Diyan, may nyohayin pa.
Kasi sayaw kayo.
Sa Chumiyo yata pangalan nakalakay.
Oo.
O, sayaw!
Yung malaki na ako ng
Maganda din.
Oo.
Pagayon niya.
Cha-cha!
Doon ka at din. Yan.
Tignan.
Ah, TikTok ka!
Kasi kaya na pwede mo kayo.
Out po sa aking mga kamag-anak, kila Hasmin. Tama ba? Yan. Kay Noel, ayan. Nasa kila Sheila sa ate ko. Shout out sa mga taga-Antipolo. Ayan.
Yun.
At saka, syempre yung naghatid namin dito mula Manila via Quezon to Batangas, Antipolo. Shout, shout, shout out sa'yo. Ayan.